Video na yung pungit ko.
Yan guys, <laughs> mamatsoy kami. Mamatsoy kami sa kay, ano, sa kay Tonya. Mega love shout out sa kay Tony Antoinette Natibo. Kami sa eskwelahan. Yan o, si Marlo. <laughs> Kakain din daw siya ng batchoy.
Okay.
Excuse me. <laughs> Excuse me daw. <laughs> Excuse me. Ayan. <clears throat> Ano, magkasama kami ni Otol. Mayong hapon.
Ay nga po. Tatlo, apat kami oh.
<laughs>
Kababaw.
Ano doon guys, yung dalawa namin kasama. Yan.
Sino daog?
Ako.
Ah, sige, sige.
Ako. two hundred bucks. two hundred fifty bucks ang napanalunan. Ay, hindi pwede, hindi pwede. Ayan guys. Hindi pa kami nangalahati ng aming pup- sa aming pupuntahan. Ang ganda guys, oh. Kasi hapon na.
Wala na ni pala.
Maganda yung ano.
Kabakit?
Andito na kami sa Evangelical Church.
Amo na mo palis ka mo bala pang gender reveal.
Andun na yung aking mga kasama guys. Ito yung Evangelical Church. Baptist Church pala. Malalaki na rin yung mga bahay dito. Ayan guys, oh. American ang asawa niyan.
Dalawa na, isa lang. Okay, good. Pwede na. Gamit mo na kadaan si Mers.
Yan ang aking mga kasamahan guys. Yan. <laughs>
Ay, kuwan kay gamay. Isang kapid. Isang kapid.
Yan, oh, gumagawa din sila ng pizza. Ayan.
Ang kabali. Oo. Oo, yan sa bata. Ya, uro, ruyun. To.
Ang balay na niya, ni hindi mo. Ari di sa mga na ila pala siya.
Ayan guys, so malalaking kahoy. Ayan. Malapit na kami. Thank you for watching.